Complement yung mensahe ng ating butihing priest, Priest Felix. Suma total is naandun sa obedience of the covenant. Alam nyo, yan yung paulit-ulit kong sinabi na baka akalain ng iba, para tayong mga sirang plaka, covenant ng covenant ng covenant, each time na magkikita-kita, covenant ng covenant ng covenant. Pero tandaan natin na ang covenant na yan ang pinaka saligang batas, the constitution of the kingdom. So sa mga ganap ng nauunawaan yan, congratulations. Pero para doon sa mga baguhan, hayaan nyo ang mga priest na paulit-ulit mai-remind dyan hanggang sa maitanim sa ating mga puso at isipan. So yan naman ang sinabi ng ating alahayam na darating ang panahon na ang kanyang mga covenant laws ay isusulat sa puso at isipan ng bawat mamamayan ng kingdom. So we cannot do away with it. Sa ayaw man natin o sa gusto, obligado tayong mag-align sa covenant na yan na ibinigay sa atin. Ibinigay sa ating mga ninuno. So, paano ba natin i-relate sa ating buhay ang covenant? Mula sa pinakamalaking issue hanggang sa pinakamaliit na issue, covered po yan ng covenant. Sa international scene, kung kayo ay nanonood sa YouTube, mga report, even Russia, naalala ko, noong binabanggit ni Priest Felix yung lugar na pinili ni Lot sa may kapatagan ng Jordan. And that was very near Sodom and Gomorrah. And alam naman natin na later on, tinunaw ang Sodom and Gomorrah. So in general, I would say na ang isa sa pinaka malaking dahilan ay ang sexual immorality.
So in one way or another, bago pa man tayo pumasok sa covenant, lahat tayo halos ay may pinagdaanan. In one way or another, we've been rebellious. In one way or another, para tayong nagkikibit balikat na lang, na para bang wala ng takot. But now, binigyan tayo ng reset point. Reset. Magpasimula kayo ng malinis. Bumalik kayo sa akin. Return to me and I will return to you. Yan ang salita ng ating alahaya. And so we found ourselves, andito tayo, nagkatipon-tipon sa loob ng covenant. Ito ay isang invisible na bubong kung saan tayo lahat ay nakasilong. Invisible dahil hindi mo mahawakan sa iyong kamay. Invisible dahil hindi mo makita ng iyong mata. Walang physical na dingding, walang physical na bubong. But in principle, ito yung ating pamamahay, the covenant. At sa loob ng bahay na yan, may mga alituntunin, may mga rules na kailangan nating sundin. So, magto-tone down ako ng konti sa terminology. Kumbaga, ibababa ko ng konti yung level ng aking pananalita. I will use layman's term.